May isang politisyan na nanliligaw kay Kim Chiu. Kalat na kalat ngayon ang mga kontrobersyal na balita sa social media. May politisyan na umaaligid. Since last year ay hindi ito tinigilan si Kim Chiu. Nagpapadala pa nga daw umano ng mga samot-saring regalo. Pero ang chika, never tinanggap ng aktres. Bukod kasi sa nagmo-move on pa ito, noon ay hindi siya interesado sa lalaki na iyon. Kaya pala ganoon na lamang kung magbantay si Paulo Avelino kasi maraming ang kaagaw. Ngunit alam naman natin kahit sino pa ang manligaw sa aktres, si Paulo Avelino lang ang bukod tanging mamahalin ni Chinita Girl. Balibalita na hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin sumusuko ang politician na ito, kahit may Paulo Avelino na. Ayon na sa mga samot-saring opinyon ng fans o supporters, naku po, kailangan mag-ingat si Idol. Kaya pala pati si Kuya Alan na bodyguard ni Paulo Avelino ay todo bantay rito. Every time na nagpupunta sa mga province para sa mga big events, balak pa ata ipasok si Kim Chiu sa magulong gobyerno na yan. FYI, mayaman si Kim Chiu. Nakakatakot magkajowa ng isang politician. Masisira pa ang imahe ni Idol. Thanks God, buti may Paulo Avelino tayo na very protective. Gets na gets ko ang pag-aalaga ni Daddy Paulo. Araw-araw kaming kinikilig, bata man o matanda. Hook na hook sa akin, Pao.